IFM Foreign News.
Umabot na sa 121 katao ang nasawi habang higit 80 na katao ang nasugatan at nasaktan sa nangyaring stampede sa isang religious event na ginanap sa bansang India. Agad namang dinala sa pagamutan ang mga nasaktan para sa paunang lunas. Sa inisyal na ulat ng otoridad, pinahintulutan ang mga organizers na mag-host ng 5,000 katao, subalit 15,000 ang dumalo sa nasabing event upang makinig sa pangaral ng Hindu preacher na si Bhole Baba. Ayon naman sa District Magistrate of Hathras, nagsimula ang stampede matapos magtulakan ang mga devotees upang makatanggap ng pagpapala sa Hindu preacher na nagresulta ng suffocation dahil sa init ng panahon. Sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang tunay na dahilan ng insidente. Para sa Foreign News, ako si Idol Sedna Mariakdang, Idol!